Hi guys! Good afternoon. Nandito pala kami sa Tiangge. Sa Tiangge ng ano, ng Taytay. Ito guys, tingnan nyo. Ayan. Ayan, bibili si Richelle. Ay, nagpipili-pili muna kami guys.
Mga t-shirt na panlalaki. Kaya lang laki ng size.
Wala, ang haba.
May legs mo. Ayun yung legs mo.
Miss, magkano ganito? Ayan.
Nakamura niya.
Ang model ko si Richelle ngayon.
Parang sa Green Hills lang, oh.
Ha?
Parang sa Green Hills.
Ande, di ba patingin?
220.
Ayan, structure.
Pero yung may etiketa. Pero overrun lang din yun.
Ayan o, ang ganda.
Kalayo pa ba?
Kaso hindi bagay sa akin. Ang ganda sana mga tela. Chelo, di ba?
Oo, maganda yung tela nito na eh.
Ayan o, gusto ko. Ayan, pang bahay lang.
Wala nang bawas na. 200. 200. Ano yung dami natin dala.
Oh, oh. Ha?
Ang dami kong palda. Bet ko to. Ay.
Hala, hala, hala.
200. Bet ko.
Ako, bilhan mo ko.
Ano?
Kasya sa akin. Mga ganyan, mga black, blue. Pilian mo ko. Babayaran ko.
Ito tayo na, wait lang.
Ano, straight na straight. Go lang guys. Go, go, go. Puro ulo na lang nakita natin.
Teka lang, bibili ako nito.
Yes, ma'am. Pili na po.
Saan?
Pasok ka, bibi.
Magkano?
100 lang. Opo, pag isang piraso, 100 po pag wholesale. 3 pieces po pag wholesale.
Ito, binili ko kay Bonjo.
Kain po.
Sige lang.
Wala bang black, te?
Wala, ma'am. Puro white po ang t-shirt namin.
Ayan oh, ang ganda guys, no, 'di ba? Ayan. Bili na kayo dito kayo pumunta sa Tiangge ng Taytay. Mga guys, 'di ba?
Ate.
Ang ganda.
Ate, ate.
Ayan si ate nagkakain muna.
Kain po.
Shout out.
Ang bango, ang sarap tuloy kumain.
Anong name mo, be?
Rose po.
Rose.
Pili na.
Bilang ko muna si Bonjo. Isa pa.
Yan, made of in Taytay.
Ba yan, pautay-utay ako ng bilhin.
Ayan guys.
400 kasi. Hindi pwede.
Diba?
Pag malaki tiyan.
Ganyan lang talaga ang t-shirt namin, ma'am.
Ang ganda ng design. Ang ganda ng design ng ano nila. Ayan. Ayan, magbabayad na siya. Ang nakuha niya si Zorro.
Ano pajama? Nakabili na ako.
Ayan guys. Uy, magharap ka naman kasi pangit na nakatalikod.
Mami!
Ayan guys.
<laughs> Ay, sorry.
Ito, kapag.
Magkano dito blouse nyo, ma'am?
Ito.
Ano daw blouse?
Magkano?
200.
200.
May sizes na daw. Ah, free size. No.
Ayan, oh. Gusto mo na, Dayan?
Di ba, Chel?
Oo nga eh. Gusto ba talaga mga luwag-luwag? Ha? 370 na?
Miss, harap ka, miss. Ano, isukat mo siya?
Sukat ko. Kasi iba yung ano niya eh. Iba yung laki. Parang nalalakihan ako. Gusto ko medyo malaki pero hindi malaking malaki.
Ano bang alam ko? Ano bang gusto niyo?
Alam mo yun?
Kasya na yan sa'yo. Di ba?
Kasi may ano ko, ang tawag nito?
Hindi, okay na yan.
Hindi talaga yan fit eh. May ano ko, hindi, I mean, kaya feeling ko fit kasi may pantalon sa loob. Parang mas gusto ko to. Parang nakikita ko si JL dito eh. Di ba laki-laki niya? Sorry na.
Yan guys, yan ang nabili namin. <clears throat>
Patingin nga ng mga kulay ng ano.
Ito po yung mga kulay niya. Ito yung mga sample na.
Dalang be, dalang. Ay, ganito pala guys ang nabili niya oh. Ganito ang style, pero maliit lang. Ayan. Lakad na, let's go na.
Wait lang naman ay, susuklian ako.
Okay.
Una lang kami.
Ano payong?
Una lang kami.
Guys, lakad pa rin kami. Ayan.
9-5.
Ah.
Oh, shout out. Ano name mo?
Shout out. Motopochi.
Ah, Motopochi. MUNDAR Vlogs. MUNDAR Vlogs. Ayan, guys.
Tapos ito ay may bulsa.
Pili na kayo, madam. Skinny high waist. Ang babae, panlalaki po. Pantalon.
Ayan, guys.
Palis tayo isang top, 45.
Ano?
Ano, kamusta? Ay, ayaw pala na
Nawala. Nawala yung sakit.
Thank you po.
Ang init. Oh my God.
Hi, ma'am. Pili.
Ayan ang bibilhin.
Nay, tumayo ka nga, Nay.
Oh my goodness.
Black nga nito.
Ay.
Ay. Bigyan mo na, tumayo ka na para magkapera tayo.
Puro ulo na lang to. Boxer. Ayan. Ganda.
Maraming magagandang boxer.
Ito, oh.
GCash ko pa.
Babalikan ko yung 150 na damit.
Pupunta tayo doon?
Oo, dyan lang naman yung unahan.
Wala akong GCash, cash.
Eh, ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng ginatan. Let's go.
Ka na ba, Nay?
Ha?
Nagugutom ka na ba?
Oh, pwede tayo kumain na.
May baso po. Nakalagay pwede kumain.
Hindi. Lakad.
Ano ko kakain ka?
Doon sa ano? Doon tayo kakain sa ano? Hindi dyan. Puro ulo mo lang eh. Sige na. Puro nakatalikod.
Day.
Naka-side view.
Ano naman gumanon ako na yun?
Oh, yan! The best. Ano ba yung model ko na? Puro puwet.
Saan na ba yun?
Lo, tayo.
Hala, sa kabila.
Kabila, dito tayo.
Nagsara na kaya?
Aga pa pa magsasara.
Doon sa kabila yata pa.
Tatawid ako dito na.
Excuse.
Yan, yan. Nay, yung bagay sa ito, Nay.
Ayun ako, Diyos ko po. Alam mo na gina, marami akong tindang ano.
Dito ata yun, ah.
Nagsara na nga.
Hindi, ah. Dito nga yun. Oo nga. Ay, hindi.
Diyan na ba? Oo, yan. Yan nga siya.
Ate, asan na yun?
Bumalik kami sa dati naming pinuntahan. <coughs> Nagtatawaran pa. Titingnan natin kung magbibigay si ano. <coughs> Patay na tayo nito.
Hindi naman muna ako. Hindi na muna ako, ano. Yaman.
Ito guys, papunta na kami. Saan tayo?
Titingin akong Crocs na yun.
Ay, saan ba?
Gusto yung Crocs na mahaba, malaki, may ano.
Saan banda?
Wala nga ako makita.
Doon ka pumunta sa... Ay guys, pupunta kami pala sa ano.
Pagawa.
Magpagawa ng kwentas.
150 lang.
150 lang daw.
Dugtong. Dudugtong lang.
Sus, bakit hindi ka nagsabi yung sa akin?
Hindi, laging dala ko yun ay sa wallet ko. Nasa wallet ko yun ay.
Ayan guys. Malapit-lapit na kami. Bibili kami ng tubig. Uhaw na uhaw na ako. Grabe. Maglalakad na kami. Nandito kami sa ano. Papunta ng wet market ng Taytay. Maulan na kasi kaya talagang wet. Kaya talagang mabasa.
Yan nasa kanan.
Ito na guys.
Ganun dapat ang bibigay.
Ha?
Bigay.
Ah!
Ay, ano. <laughs>
Ayan, puro ulo. Ang nakikita guys. Puro ulo. Ayan. Ilan be? Dito na naman kami sa kabilang panapanang ano, Taytay.
Dito. Dito ako nagpapagawa.
Ah, dito. Oh, sige.
Padugtong ulit.
Tanong na lang po
Pagdugtong uli.
Oo, ilang beses.
Ilang beses na?
Dami na.
Diyos ko po, palitan mo na ng bago.
Tatlo.
Ayan ang tagagawa.
Ayun, tagagawa si Kuya.
Yung anak na si Ma'am Juliet Buenaventura. Kayo po ang nandito, kayo ang nanay.
Ay guys, nandito pala kami sa paggawa ng ano, dugtungan
Gusto po namin
Oh, tingnan mo.
ng ano. O, tingnan
I-video mo.
marinig ang inyong panig din.
nyo. Oh.
Video mo.
Ano po ang masasabi niyo, ma'am?
Ayan siya.
Pakita po siya. May tanong po siya. Sige po, pakitanong po. Nung nadala po siya sa ospital, sino po nag-provide ng
Katangkad ko na.
Hala, parang kagaya sa akin.
lahat?
Kausapin mo, ma'am.
Pero may partner po siya ng time na yun.
Sige, mag-usap kayo, ma'am.
Isang taon po, pakitanong po, sino po nag-provide sa kanya?
Naririnig po kayo ni Ma'am Julie Lynn, naririnig po kayo ni Ma'am Juliet.
Ma'am, kasi po nagtatrabaho ako.
Mag-usap po kayo.
Hindi daw po totoo.
Gia, para malinawan tayo, hindi, oo, kasi kailangan kausapin mo yung mother mo. Kasi sa ganitong oras, ma'am, nagtatrabaho si Ma'am Julie Lynn.
Ganyan na ganyan din sa akin.
Sa kanila kung wala akong kwentang ina,
Yung sa kay Mariel.
Ayan.
Oo, ganyan na ganyan.
magbigay ka ng lakas ng ebidensya. Tapos ang kapalpot, ma'am.
Pati yung pakaw, pati yung pinakaano niya.
Magbigay na lang ako ng ebidensya kung wala akong kwentang ina.
Galing ano nga yan eh.
Yun lang po. Kasi yun lang yun ang po ang pinalalabas niya eh. Sige na po.
Kasi nirereklamo mo yung mami mo. So sana, oo, kausapin mo yung Mag-usap kayo.
Oo. Yung iyo din ba, naputol na ganyan?
Oh, sige, sinusulat ko dahil dahil nung
Oo, ganyan yung pinakaano niya.
Ano?
habang hiwalay kami ng partner ko, siya
Kabit yan ah. Kabit na?
Oo.
Ah, galing-galing.
nagsusuporta sa anak ko, siya nagpabinyag, siya nagpa-birthday nun.
Sayang, di ba? Sayang.
Habang nasa ospital ako, pinabinyagan nila na habang nasa ospital ako nang wala ako.
Ganyan din yung sa akin eh. Ewan ko kung nandoon pa sa lagayan.
Sinasabi kong itigil
Malalaman ko lang.
nila ang pagpapabinyag dahil nga wala
Ganyan paggagawa guys ng ano. Pagdugtong.
Ayan, pagdugtong.
ako, dahil gusto ko man lang, kahit ganito ako, gusto ko nandun ako.
Pero I think, ma'am, ang pinagmumula naman ni Ma'am Julie Lynn, ito po ay correct
Hello guys!
Oh, shout out.
me if I'm wrong,
<laughs> Sa MUNDAR.
Shout out!
na baka gusto lang niyang tumulong
Kung meron po kayong mga sira-sirang alahas, pasya
Oh, yan.
ng inyong anak.
lang po kayo dito sa aking shop dito sa
Opo, sa mga
Anong shop mo, kuya? Anong pangalan?
New Taytay Public Market by Lucky Chan Bicol Express.
Pinalipas ko na po. Nabinyagan na niya anak ko, siya po nagpa-birthday rin ng first birthday.
Bicol Express ano pala.
Siya rin, habang hiwalay kami ng partner ko, siya ang nagsusuporta sa anak ko.
Ayan ang ano nila. Kapag gusto niyo magpadugtong ng mga silver or ay ano, gold at saka silver dito lang.
Alam ko, nag-ano din sila eh.
ninyo yung pagpapabinyag at pagpapa-first birthday niya.
Namimili din kayo kuya ng mga putol-putol, di ba?
Hindi,
Okay.
Last time kasi may nagbenta
okay na po ako noon.
Hindi naman. Okay, sige.
yata sa kanila, nagpagawa.
Lumipas na po yung pinalipas ko na po habang
Pakain din po ako.
Ano yan, 21K?
naka-admit po ako sa ospital noon, sa PGH.
20.
So, habang naka-admit kayo sa ospital, ibig sabihin walang itinulong si Ma'am Julie Lynn sa inyo habang nasa ospital kayo?
Hala, ganyan na ganyan sa akin.
Meron po. Pinababantayan niya ako kung kanino lang.
Ano, putol na lang.
Yung binenta ni ano, binenta ni Mariel sa akin.
Sino po ang nagbayad ng inyong mga gamot at pang-ospital?
Ang gamot po, sagot po ng hospital ng PGH. Sila po ang nag-ano, pero siya po ang nagbabayad ng katulong. Tapos may nakuha pa nga siyang katulong eh.
So,
Na, may nakuha siyang katulong na palpak na gusto ko saktan, na sinisigawan ako, na sinasabi ko sa kanya na ipakulong niya, pero ano nangyari? Wala kasi sabi niya, kasi ang ano, eh, gastos pa. Pero at paano naman yung trauma ko?
Sasabihin ko sana, bakit gumagalo yung paa ni kuya?
Araw-araw ko pa rin naiisip yun.
Ano pala yun, hudas.
Palpak yung nakuha niya.
Ma'am Juliet, so in short, may naitulong naman po ang mama nyo.
Sa hospital, yes.
Sa hospital, sa anak ninyo.
Pero ang inireklamo ko, this recently, And hindi lang ako ang ano, dahil yung pangalawang kapatid, hindi rin maayos ang pagsuporta niya.
Ayan, nadugtong na. Kaso alam mo sa totoo lang, ang rope na yan hindi masyado maano na.
Ano idadahilan niya? Hindi nagchat-chat dahil
Putulin din.
Putulin yan eh.
hindi nagchat-chat yung pangalawang kapatid kung ano ang kailangan.
Kunting ano lang yan, putol na naman yan.
Anong gagawin ko?
At nagbibigay siya ng allowance sa
Tunawin na lang?
Huwag sayang.
pangalawa kong kapatid, 2,000 a month.
Tsaka sayang.
Magkakasya po ba yun? Magkano ba ang pamasahe?
Kuya, yung pinagawa ko ulit sa'yo, naputol.
Magkano ba ang baon? Magkano ba minsan school
Napagawa na dito?
Gusto ko, hindi, yan, bago
supplies?
Okay.
yan.
Pag may project at assignment, maayos po ba yun?
Isa yung, isang ano yun ay, isang,
Tapos ang idadahilan niya, kasi hindi naman nagchat-chat kung ano ang kailangan.
Malambot lang kasi ito eh, 21K ito.
Siyempre, nadadala na yung tao rin.
Ma'am Juliet,
Hindi lang po naman po ako may problema.
naiintindihan ko, okay, mamadaliin ko kasi may trabaho po si Ma'am Julie.
Pareho din sa akin. Ganyan din ka ano. 21K din yun.
Okay, unang-una po sa lahat, kayo po ay nasa hustong gulang na.
Kay Mariel yun galing eh. Binili ko ng ano,
Kaya kuya, pag
Yes po.
Okay, 22
sinuot yan,
9,000.
years old, may apo na, in fact,
maano na naman.
Hindi ba, Chel?
Wag mo nang masabi.
Patingin.